Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran.
Ang Nobyembre ay isang buwan ng mga bagong pagkakataon para sa mga ipinanganak sa taon ng Rat. Ang iyong kakayahan sa paggawa ng mga strategic na desisyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa larangan ng karera at pananalapi. Magiging mahalaga ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at pakikipagsapalaran sa mga bagong proyekto. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang pag-iingat at huwag magpadalos-dalos sa mga desisyon na maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto. Sa iyong personal na buhay, Nobyembre ay magiging isang mahalagang panahon para sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon sa mga kaibigan at pamilya. Ang paggugol ng oras sa mahalagang mga tao sa iyong buhay ay magdudulot ng kasiyahan at magpapabuti sa iyong emosyonal na kagalingan. Sa pananalapi, magiging mabuti ang pagkakataon para sa pag-save at pagpaplano para sa hinaharap. Maging matalino sa paggastos at pag-invest ng iyong pera. Ox. Para sa mga Ox, ang Nobyembre ay magdadala ng katatagan at pag-unlad. Ang iyong pagsisikap sa mga nakaraang buwan ay magsisimulang magbunga, lalo na sa iyong propesyonal na buhay. Maaaring may mga oportunidad para sa pag-angat ng posisyon o pagtaas ng sahod. Gayunpaman, mahalaga na magpatuloy sa pagiging masipag at huwag maging kampante sa iyong mga nakamit. Sa iyong personal na buhay, ito ay isang magandang panahon para sa pagbuo at pagpapatibay ng mga relasyon. Ang iyong pagiging maaasahan at matatag na karakter ay magiging mahalaga sa pagkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay.
Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at pag-iwas sa hindi kinakailangang mga gastos ay magpapanatili ng iyong financial stability. Isaalang-alang ang pagbuo ng isang emergency fund kung wala ka pa nito. Tiger. Ang mga tigre ay makakaranas ng isang buwan na puno ng enerhiya at mga bagong hamon sa Nobyembre. Ang iyong likas na lakas at tapang ay magiging susi sa pagharap sa anumang pagsubok na darating sa iyong daan. Ito rin ay isang magandang panahon para sa pagtuklas ng mga bagong libangan o pagpursige sa mga personal na proyekto na matagal mo nang nais simulan. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, maaari kang makaranas ng ilang tensyon o hindi pagkakaunawaan. Mahalaga na maging bukas sa komunikasyon at ipahayag ang iyong mga damdamin sa isang malusog na paraan. Sa pananalapi, maaaring may mga panganib na sumubok ng bagong investment o negosyo. Maging mapanuri at huwag kalimutang konsultahin ang mga eksperto bago gumawa ng malalaking desisyon. Rabbit. Ang Nobyembre ay magdadala ng isang panahon ng kalmado at pagkakasundo para sa mga kuneho. Ang iyong likas na pag-iwas sa gulo at pagnanais para sa kapayapaan ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtuon sa iyong personal na pag-unlad at pag-aalaga sa iyong kalusugan at kagalingan. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras kasama ang mga kaibigan at pamilya ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan at suporta. Ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng payo ay magiging mahalaga sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging maingat sa iyong mga gastos at pagtuon sa pag-save ay magbibigay daan para sa isang mas secure na hinaharap. Maglaan ng oras para sa pagpaplano ng iyong financial goals. Dragon. Para sa mga dragon, ang Nobyembre ay isang buwan ng pagbabago at posibilidad. Ang iyong ambisyon at determinasyon ay magdadala sa iyo ng maraming oportunidad, lalo na sa larangan ng karera. Ang pagiging bukas sa pagbabago at handang harapin ang mga hamon ay magpapalawak ng iyong mga abot tanaw. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagtanggap ng mga feedback at pag-aaral mula sa mga ito.
Sa aspeto ng personal na buhay, maaari kang makaranas ng ilang mahahalagang pagbabago. Maging adaptable at tanggapin ang pagbabago bilang isang bahagi ng iyong paglago. Sa pananalapi, ang iyong pagnanais na magtagumpay ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong paraan para kumita. Gayunpaman, maging maingat sa pag-take ng mga panganib at siguraduhing naiintindihan mo ang mga posibleng kahihinatnan ng iyong mga desisyon. Snake? Ang mga ahas ay makakaranas ng isang buwan ng pagmumuni-muni at pagpaplano sa Nobyembre two thousand twenty-four. Ang iyong intuisyon at inner wisdom ay magiging mahalaga sa paggabay sa iyo sa paggawa ng mga desisyon tungkol sa iyong hinaharap. Ito ay isang magandang panahon para sa pagsusuri ng iyong mga layunin at pag-aayos ng iyong mga prioridad. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong sarili at mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging introspective ay maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin at damdamin ay magpapalakas sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at matalino sa iyong mga pamumuhunan ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong financial health. Isaalang-alang ang pagkakaroon ng long-term na plano para sa iyong pananalapi. Horse. Nung bata ko, Mayo bay makakaranas ng isang buwan ng aktibidad at paggalaw sa Nobyembre. Ang iyong natural na kasiglahan at pagiging optimistiko ay magdadala sa iyo ng maraming positibong enerhiya at pagkakataon. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtatakda ng mga bagong layunin at pagharap sa mga bagong hamon. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili upang maiwasan ang pagkapagod. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging aktibo at sociable ay magdudulot ng mga bagong kaibigan at posibleng romantikong interes. Maging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong karanasan at pagtuklas ng mga bagong lugar. Sa pananalapi, ang iyong pagnanais para sa kalayaan ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong paraan ng pagkakakitaan. Gayunpaman, maging maingat sa paggastos at siguraduhing balanced ang iyong budget.
Goat. Para sa mga kambing, Nobyembre ay magiging isang panahon ng pagtuon sa personal na kagalingan at creative na pagpapahayag. Ang iyong likas na artistic talent at pangangailangan para sa emosyonal na koneksyon ay magiging mahalaga sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon at personal na mga proyekto. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-explore ng iyong mga passion at pagpapahayag ng iyong sarili sa mga bagong at malikhaing paraan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagtanggap ng feedback at pag-aaral mula dito. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging bukas at vulnerable sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay magpapalakas ng iyong mga ugnayan. Ang paggugol ng oras sa pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng kasiyahan at pagpapahinga. Sa pananalapi, ang pagiging maingat sa iyong mga gastos at pagtuon sa mga bagay na tunay na mahalaga ay magpapanatili ng iyong financial stability. Maglaan ng oras sa pagplano ng iyong financial future. Monkey. Ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan ng dinamismo at pagbabago sa Nobyembre. Ang iyong likas na kuryosidad at adaptability ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa paglago at pag-aaral. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-explore ng mga bagong ideya at pagtanggap sa mga bagong hamon na may positibong pananaw. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon at matutong maging flexible. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging aktibo sa social scene ay magdudulot ng kasiyahan at bagong mga karanasan. Ang pagiging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan at pagpapalawak ng iyong social circle ay magiging kapaki-pakinabang. Sa pananalapi, ang iyong likas na talino at kreatibidad ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng isang solidong plano at hindi magpadalos-dalos sa mga desisyon sa pamumuhunan. Rooster. Ang mga tandang ay makakaranas ng isang buwan ng pagtuon at dedikasyon sa Nobyembre. Ang iyong natural na pagiging masipag at mataas na pamantayan sa sarili at sa trabaho ay magdudulot ng mga positibong resulta. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtutuon sa iyong mga layunin at pagkamit ng mga ito sa pamamagitan ng pagsisikap at determinasyon. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagharap sa mga hamon at hindi mawala ng pag-asa sa mga oras ng kahirapan.
Sa iyong personal na buhay, ang pagiging responsable at maaasahan ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Ang paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay ay magbibigay ng kinakailangang suporta at kaligayahan. Sa pananalapi, ang iyong pagiging maingat at pagplaplano para sa hinaharap ay magdudulot ng seguridad. Ang pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos at pagtuon sa pag-save ay magbibigay daan para sa isang mas stable na financial situation. Dog. Ang mga aso ay makakaranas ng isang buwan ng loyalty at pagiging mapagkakatiwalaan sa Nobyembre. Ang iyong dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong mga layunin ay magdudulot ng positibong pagbabago at kaligayahan sa iyong buhay. Ang pagiging tapat at totoo sa iyong mga prinsipyo ay magdudulot ng respeto at paghanga mula sa mga nakapaligid sa iyo. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng balanse at hindi masyadong magpakalunod sa pag-aalala para sa iba. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong hard work at dedikasyon ay magpapakita ng progreso. Ang pagiging bukas sa feedback at willing na mag-improve ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa iyong career. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa risky ventures ay magiging matalinong estratehiya. Ang pagtuon sa pag-save at pagbuo ng isang solid financial foundation ay magbibigay sa iyo ng peace of mind. Pig. Para sa mga baboy. Ang Nobyembre ay magiging isang buwan ng kasiyahan at socialization. Ang iyong natural na pagiging friendly at pagiging open-hearted ay mag-aakit ng positibong enerhiya at mga bagong kaibigan sa iyong buhay. Ang pagiging masigasig sa pag-explore ng mga bagong aktibidad at pag-attend sa mga social events ay magdadala ng saya at bagong mga karanasan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapili sa mga commitments at hindi mag-overcommit upang maiwasan ang pagiging overwhelmed. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon ay magiging rewarding. Ang pagiging present at attentive sa mga mahal sa buhay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa pananalapi, ang pagiging mindful sa iyong mga gastos at pag-invest sa mga bagay na tunay na mahalaga ay magpapanatili ng iyong financial well-being. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-enjoy sa ngayon at pagplano para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong pangmatagalang kaligayahan at seguridad.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan.
Maraming salamat po!